Ayun, magsisimula na kami. Ayun, mga katribo. Ayun, sisimula na tayo. Gagawa tayo ng mga sabitan ng damit ko kasi siyempre gusto ko mailahad yung mga koleksyon ko pala. Ayan, mga koleksyon natin. Ayan, mga koleksyon pala natin. Grabe, malulupit, maangas. Geng, geng. Ayan, maangas tayong lahat, ha. Yan po yung mga koleksyon ni Katribo. Baka naman, sponsor. Ayan. Ayan, marami po tayong mga kaalaman sa buhay. Grabe, sobrang dami nito. Ayan, sobrang dami ng ano natin. Tapos meron tayong mga sapatos pala. Ayan. Yung sapatos natin is pang ano lang yan. Pag lumalabas lang ako, pag...
Kahit mamaya na lang ya, pagtapos mo.
Sige. Ayun, meron po tayong mga ano. Mga brief natin din is tribal din. Ayan.
Ganito.
Tribal. Ganyan.
Ganyan, no. Tingnan mo ba?
Ayan, tribal.
Bye-bye. Pagtapos mo na lang.
Sige po. Ayan, ayan, ayan. Ayan po.
Ganito kataas.
Okay na ako dyan. Ayan, ayan na po, nasabit na po yung isa. Nasabit na po yung isa. Ayan. Tapos dito tayo sa mga karton. Ayan, may mga karton tayo. Ayan, legit. Legit tribal tayo. Ang mga presyuhan natin is grabe. Ayan. Ayan, marami po tayong mga karton dyan. Ayan, gang gang, mga katribo. Ayan, tribal. Ayan. Nag-ano tayo kasi kakalipat ko lang ng bahay. Kakalipat ko lang ng bahay. Ayan, sinabit na po siya. Ayan. Ayan po yung gumawa. Yung gumawa, oh.
Ko lang yun. Matagal na yun. Tatlong araw na yun doon. Nabubulok na yun.
Ang ginagawa na. <laughs> Ang ingay.
Yan, di ba?
Ayan siya.
Ako nakaraan doon. Pag ano yun. Ginugulat nga siya, oh. Akala ko, bakit ito lang? Kasi may trepase ako dun eh. Ako naman gumawa siya, pag naaway mo.
Tayo muna natin.
Yan po. Unang sabit po yan. Unang sabit. Marami po tayo dito. Ayan, marami po tayo.
Kasama lang din.
Ayan, marami po tayo dyan, oh.
Pinasar niya ako.
Aangas ng mga pormahan. Gang, gang. Gang.
Aangas na mga pormahan dyan. Yan, yan. Marami po tayo dyan. Ito pa dyan. Yan, gang, gang. Tribe. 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 Ayan, tribe. Tribe. Ayan, marami pa po tayo dito. Ayun. Ayan. Jig, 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 jig. Tribe. And tribe. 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 Marami pa po tayong tribe dyan. Ayan. Isa pa, dito po tayo. Dito po tayo sa bagong edition ko. Sa pintuan. Ayan po. Grabe kalupit. Oh, tribal to go. Sa pintuan natin yan. Maangas na pormahan yan.